Alright, eto na po tayo ngayon. Siyempre, kukumpletuhin natin ang ah, masaya at masarap na umaga dahil sa, siyempre, paglulutuan po din natin ang mga estudyante ng Deparo Elementary School. Siyempre, kasama natin ang ating ah, food expert na si Tita.
Good morning. Hi. Hi, Tita Connie.
Kamusta naman?
Hi, hi, hi everybody.
<laughs> Okay, Tita Nance, ano ba yung ating ginawa ngayon?
Nakakatuwa nga dito kasi, oo. Ang ang kanilang siniserve ay yung uh, miswa, meron din macaroni, meron din champurado, mga starch.
Okay.
Kasi you need energy through the whole day. Yung mga bagets, di ba?
Tama. Etong miswa, ma- sabi mo maganda rin yan sa sipon.
So, ah, hindi. Yung pag ang miswa, yung nilalagyan nila ng, ano, ng ah, green onion leaf, kasi that's anti-sipon.
Mga ganyan. Yes.
Yan, tsaka carrots.
Yan.
Para naman, tsaka para, para may kulay. Kaya alam niyo naman ang mga bata, oo, dapat may, yes, yes.
Correct. Maganda-ganda. It's all about the presentation. Correct. Alright.
Para ganado sila.
Thanks, Tita. Sandali lang ha.
Thank you din.
Pupuntahan po muna rin natin. Siyempre, kakamustahin din natin yung mga ating mga estudyante rin na kumakain na dito ng breakfast. Hello! Hi! Hello. Ang pangalan mo, dahil meron ka, Maria Crisandra. Okay. Kamusta naman ang iyong ah, pagkain ng sopas? Masarap? Oo nga naman. Siyempre, luto yan ng mga teacher nyo, di ba? <laughs> Hindi, pero sa totoo lang, natikman ko rin ho, masarap siya, ha? At ang importante, siyempre, masustansya yan. Nakakatulong ba yan? Siyempre, pagka kumakain kayo ng maaga dito sa kantin nyo, okay na okay lahat. Alright. Sa nakikita ho natin ngayon, iyan ho ay ah, pinapasok na ng mga guro, ano, yung mga sopas o yung mga hinahanda ho nila mga lutong bahay para sa kanilang mga estudyante sa loob ng classroom. Kasi you can imagine po, four thousand students po ito, two thousand sa umaga, two thousand sa hapon. Kaya hindi ho talaga kasya dito po sa kanilang school canteen na iserve lahat ng pagkain ng mga estudyante. Kaya nakikita ho natin, dinadala yan ng mga guro sa kanilang mga classroom at siniserve doon mismo para makain po ng mga estudyante. Para ma-make sure na rin, ano, yung mga estudyante, lahat ay nakakakain po. Of course, meron din yung bayad, ano. At ah, ito ho, ang mga sopas na ganito ay ah, binibenta daw ng limang piso. Samantala, yan muna ang pinakahuling ah, update naman dito sa Deparo Elementary School. Balik muna sa inyo dyan sa studio.